Ro! Ro! Apa ah. Roro! Ay, enjoy siya oh. Ang daming plant. Oh.
Sa Palawan at ano sa Kalayaan Island ba yun? Heavy rain ng ano ng NDRRMC. MC. Ibig sabihin maulan doon.
So guys, nandito kami sa mga halamanan.
Parang ulan nga.
Sari-sari. Samot-samot. <laughs> Sari-sari, samot-samot. Ang bata nakapaa na oh.
Mo, yan ang gusto niya.
Oh.
Doon kasi puro na lang upuan, mga kurtina, mga...
<laughs>
Ikaw baga na maikulong sa ganong...
Ito.
Oh, magwalis ka.
Ito kaya manghingi ako nito.
<laughs> Tapos
Yan oh. Ganda. Ito halaman ng kapatid ko guys dito sa San
walang walis ka sa kanya, no?
Oh.
Jose. Ang dami niyang plant. Ayan, ito.
Ate Seth, pagwalisin mo nga itong apo mo.
Itong variety, tsaka ito.
Malaki.
Oh.
<laughs> Malaki ng walis.
Niya.
<laughs> Ang lalaki ng walis dito. Bibili tayong walis ganyan, Runo.
Oh.
Hindi na kailangan ng tangkay.
Magwalis ka.
Oh, ang tatangkad ng walis dito. Oh.
Ito.
So, ano yan, so? Tae?
Matibay pa.
Oo, pag tinabunan.
Oh.
Si ano, si Amber yan.
Ro, ro! Ah!
Pupo ni Amber yan kanina.
Ito, ganun din siguro.
Daming halaman. Yung ganyan, Ate Jo, kala ko lettuce sa'yo, no? Kapader.
Ano to? Christmas light din to, oh.
Christmas light yan. May ganyan ako sa bahay. Hindi ko lang naikabit.
Eh, bakit hindi niya kinabit ito?
Pinapakabit nga niya.
Ngayon pa, ano na?
Oo. Guys, ang daming halaman dito, guys. Oh, yun. Yun.
Kaya malapit siya, alam ko bakit. Ito yung place mo.
Ito yung nagiging puno. Oh.
Ha?
Yung place na malapit.
Yan, humingi ako nito.
Sa tabi ko sa kanila.
Dalhin ko sa Bulacan.
Alay. Ito na Christmas light. Ganito yung akin doon eh.
Yan, meron din siya ditong bougainvillea. Bougainvillea.
Pag-order, pag-order ako.
Bougainvillea. Dapat pala yung bougainvillea ko doon sa Bulacan, hindi ko na pinutol.
Kami doon eh.
Sa ready to, ano na siya? Flowering, ah. Ang kami sinidin dito, parang hindi na lumalaki, no? Ayun, no? Kamyas. Hindi siya lumalaki. Why? Oh, why? Ang ganda niya. Ganda talaga ng mga bougainvillea pag mamulaklak. Ay.
<laughs>
Hindi siya dito. Roro! Sige, nakapa ka na.
Ito siya, oh. Silaw na silaw.
Oh, sige.
<laughs> Ito sa init, oh.
Naging dugoy.
Parang laro lang sa kanya init, ay.
Oh, nakapaang dugoy. Dugoy, nakapaang dugoy.
Hindi mo naman mangingitim yan.
Oh, dugoy.
Yan, puti na talaga yan. Sa araw yan, sa dagat.
Sige, bilad sa araw.
Pula lang yan.
Oh.
Dugo naman, dugong inchik eh.
Sige.
Kasi kailan man ni Malin,
Tatanong papa niya kung kulay tan na raw si Ru.
Kung
<laughs> Kung kulay tan na raw si Ru.
anong tan?
Tan. Kung ang kulay ni Ru ay kulay tan. Yung morena, ganun.
Ah,
Kaliligo sa dagat.
hindi, hindi.
<laughs> Sabi ko parang hindi na. <laughs>
Sinasabi niya.
Kulay tan. Ayan, bilad ka sa araw.
Ligo siya, oh.
<laughs> Oh.
Nakita niya mga ibang paligid.
Hindi, mabuburin sila.
Wow, ano tinitingnan mo dyan, nak?
Ay, doon sa loob nga no boring, kaya ganyan na eh.
Kakaiba, no? Ayan, daming halaman dito, ah.
Wala siya nakita, hindi tulad doon sa bahay, marami paglabas niya, marami siya nakikita doon, mga sakayan, daan.
Oh. Oh.
Ah, dito, loob lang.
<laughs> Ayan, oh.
Oh, magsalita siya mga.
<laughs> Puro bulaklak. <laughs> Beautiful.